No, I see. Oh, I see. Give it back. Give it I see it. I will see it. I will see it. Oh, so beautiful. Let's ride the train. Go faster, faster. Don't run away. Oh no.
Magandang araw sa ating lahat. Sa episode ngayon, kasama natin ang kambal na sina Gia at Gian patungo sa bahay ng lolo at lola nila. Exciting ang araw dahil makikita natin kung paano gawin ang Diyarbakır Çöreği. Pagdating namin, agad naming napansin na nagluluto ang sister-in-law ni Habi ng Diyarbakır Çöreği sa bahay ng lola ng kambal. Ngayon, ano ba talaga ang Diyarbakır Çöreği? Ang Diyarbakır Çöreği ay isang tradisyonal na tinapay mula sa Turkey. Madalas itong niluluto ng mga in-laws ko tuwing may Eid celebration. Ngayon, nagkaroon kami ng espesyal na pagkakataon dahil nag-request ang pamangkin ni Habi na gumawa ng chorek. Ano nga ba ang mga sangkap ng chorek at paano ito gawin? Karaniwang kasama sa paggawa nito ay harina, asukal, itlog, margarine, gatas, baking soda, sesame seeds, yeast at asin. Para sa itaas, ang ingredients ay sesame at itlog. Tara na't sama-samang alamin kung paano ito lutuin at ang mga detalye ng paborito namin na Diyarbakır Çöreği. Hinihikayat ko kayo na manood at subaybayan ang kakaibang karanasan ng pamilya sa pagluluto ng Diyarbakır Çöreği. Siguradong masarap at puno ng saya ang ating vlog ngayong araw. Ang pagluluto ng Diyarbakır Çöreği ay maaring magbigay ng aral ukol sa kahalagahan ng pagtatyaga at pagsusumikap sa ating personal na buhay. Tulad ng paghahanda ng masarap na pagkain, ang buhay ay nangangailangan ng oras at dedikasyon upang makamtan ang tagumpay o kasiyahan. Sa pagharap sa mga hamon ng buhay, mahalaga ang pagtutok, pasensya at pagsusumikap upang makamit ang inaasam na ginhawa o tagumpay.
Salamat sa inyong pag-tune in. Mabuhay kayong lahat.